Hello guys, for today's video, nandito tayo ngayon sa Okada, Manila. Kasi nga, nagkayaan kami mga magbabarkada, pumunta kami dito ngayon sa Okada. Kaya, ayan, nandito na kami at natuloy rin sa wakas. Nakita nyo ba guys, ang ganda-ganda ng labas ng Okada, di ba? Parang ginto. Nakakamanghang makita to sa personal guys, ang ganda-ganda. At sobrang laki niya guys. Nandito pa lang tayo sa labas guys, yan ang makikita nyo bago kayo makarating doon sa loob. Ayan, ang ganda-ganda ng tanawin nila dyan guys. At ayan yung entrance nila, pero hindi tayo dyan dadaan guys. Doon tayo sa baba dadaan, ayan, dyan. Doon tayo pupunta sa parking lot. At ayan na nga, nasa parking lot na tayo. Maghanap tayo ng mapaparkingan ng sasakyan natin. At ayan na nga, nakakita na tayo ng paparkingan. Dalawang kotse nga pala ang dala namin sa sasakyan guys. Kasi medyo marami-rami tayo ngayon. At ayan na nga, bumaba na yung kaibigan ko guys. Titignan niya kung may mababangga kami sa likuran. Para iwas disgrasya tayo guys. At ayan na nga, papasok na kami sa Okada. Andito na kami at nilapag namin ang bag namin dyan at kukunin na namin. Need kasing ilagay din yung bag guys, kaya yun ang una nating step bago tayo makapasok dito sa Okada. At ayan na nga, nandito na tayo sa loob. Ayan, maglakad-lakad na tayo guys. Tignan natin ang mga tanawin dito. At ayan, tamang pakit naman ako dyan. Ayan, mga kaklasmate ko guys at mga besi ko. Tamang pasyal muna kami ngayon guys. Habang malakas-lakas pa tayo, mamasyal tayo guys. Mahirap na pag hindi na natin kaya yung sarili natin. Hindi na tayo makakapasyal. Kaya habang malakas tayo, go, go, go lang tayo. At ayan na nga, nandito na tayo sa loob guys. Makita natin ng malapitan ang Okada building. Ayan, ang ganda ng ano nila guys. Dito lang yan sa may fountain guys. Kasi manonood tayo ng fountain maya-maya, ayan. Simula na yung fountain. Alas 6 nga pala ang umpisa ng fountain guys. Dalawang tugtog nga pala ang patugtugin dyan. At ayan na nga guys, nasa mid na ako sa pagbo-voice over. Ano ba yan? At ayan na nga, nakita nyo yung fountain guys. Dancing fountain yan guys. Ang ganda-ganda, grabe, lalo na sa personal. Kaya kung gusto nyo makakita ng ganyan, pumunta na rin kayo dito sa Okada guys.
At ito pa nga guys, inabot na tayo ng gabi kasi ang sarap-sarap talaga pakinoodin at pakinggan ng mga tugtog dito guys. Sabay na sabay sa paghagis ng tubig ang tugtog. O diba, nakakamangha siyang tignan guys. Ayan, iba-ibang kulay, iba't ibang hugis ng mga tubig. At ayan, dito naman tayo at mamamasyal tayo dito guys. Ayan, tamang pakit na ako dyan. At tingnan nyo naman yung mga ilaw nila guys. Ang ganda-ganda, pang mayaman. At ayan, tamang pasyal-pasyal lang tayo dito guys. Diba? Ang ganda-ganda, grabe. Lalo na yung sa personal to guys. Kaya pumunta kayo rito para makita nyo. Sigurado magbabalik-balik ka rito guys sa sobrang ganda. At ayan, may Pandora pa sila guys. Ang cute ng mga alahas nila dito guys. Ang gaganda. Ayan, nakita nyo ba? Pandora yan guys. At ayan, magpipicture-picture muna kami rito. Ang sarap din mamasyal guys, no? Kahit may mga edad na kayo, mga kaibigan mo, mga barkada, mga classmate. Yung mga walang kaarte-arte sa katawan, ayan. Masarap lang yung ganito guys. So, makakalimutan mo saglit yung mga problema natin sa buhay. Dahil alam naman natin, lahat tayo may mga problema. At ayan, nagsayaw-sayaw muna kami dito ng baby ko. Ako lang pala ang sayaw ng sayaw dyan guys. Dahil yung baby ko, pakit lang pala siya. At ayan na nga, tamang video-video lang kami rito ng bebe ko. Ayun, nasa likod ko yung bebe ko guys. At ako naman ito, nagbibideo-video rin para may pang-upload. Kasi wala na tayo na-upload guys. Meron din pala yung Jollibee rito sa Okada guys. Ayan, nakita nyo ba? Kaya lang sobrang daming tao guys. At ayan na nga, yung bebe ko, hindi pa rin tapos mag-video-video. Oh. Papauwi na kami guys. Ayan, pupunta na kami sa may parking lot. At hinihintay lang namin yung mga kaibigan namin.
Yan, kaya tamang lakad-lakad lang muna kami rito. At ayan na nga si Kuyang Guard. Patingin-tingin lang sa mga taong pumapasok at lumalabas. At ayan, papunta na kami rito guys. Lalabas na kami. Nag-enjoy naman kami sa Okada guys, kahit sandali lang kami. At ayan, nandito na kami sa aming sasakyan. Hinahanap na namin ang aming sasakyan. Dahil uuwi na kami. At ayan mga classmate ko guys at kaibigan ko. Diba happy ako dyan guys. Nakita nyo naman yung mga ngitian ko guys. Sobrang saya. At ayan, nagutom kami. Kumain pala muna kami bago kami umuwi. O, diba? At ayan na nga. Sarap na sarap ako sa kinakain ko guys. Birthday nga pala ni Maricel guys, yung classmate namin at kaibigan ko. Happy birthday! Salamat sa pa-blowout. Sana sa ulitin ulit next year. O diba, lakas kong sumubo. Papaanli ka talaga rito guys dahil ang sarap-sarap ng pagkain. At eto pa. At eto pa. O diba? Grabe, sarap. At ayan nga pala yung mga classmate ko guys. Kasama ko silang lahat. Ang dami namin, diba? Si Maricel yung may birthday nasa gitna guys. Ayun o. Nakita nyo ba guys? Thank you sir and more blessing. Sobrang nabusog kami sa pa-blowout mo. Thank you sa sponsor namin. At nagkasama-sama ulit kami sa pagkainan. At ayan na nga, uuwi na talaga kami guys. Sumakay na kami ng sasakyan, ayan. At ako hindi pa sumasakay kasi ako nagbibideo. At ayan mga classmate ko, nandun naman sila sa kabilang kotse. Babayu. Thank you for watching. Enjoy palagi. Please like and share and subscribe. Thank you.